Hello mga ka-wheels, ayan, isang magandang hapon sa inyo lahat. So ayan, nakapili na tayo ng unit para sa ating made to order client na si Desus. Ayan, number 27, DA17W 4x2 Matic. Ayan, top of the line. So ayan, i-double check lang natin, then subukan natin start kung pasado sa atin. After kung pumasa ito, diretso ano na to, diretso pull out na. Ayan. So ayan, sige. Update tayo ulit mamaya mga ka-wheels.
Very good. Para may silencer. Ganda. Sige. Ganda. Very good.
So ayun mga ka-wheels, pasado ang ating unit. So ayan, diretso pull out na natin ito. Ayan, diretso na to sa ating shop. So ready to build na ang inyong unit, Sir Desus. Ayan, congratulations po. Ayan o, DA17W 4x2 Matic. Ayan, top of the line. Ayan. Sige, update tayo ulit mga ka-wheels.